Hi! Good morning! Another kwento serye tayo mga inday. Ayan. Hinatid ako ng kapatid ko papuntang Tuguegarao. Nakisabay pala ako sa kanya guys, papuntang SM City. So ganito yung sa lugar namin, yung Buntun Bridge na yan. One of the longest bridge dito sa town namin. Yan guys, so traffic lagi din dito sa Tuguegarao City. So ayan, naka-single motor lang kami and dito na nga ako sa SM City. Bago lang tong SM na to, kaka-open lang siya noong 2022 September. Papunta tayo guys sa LBC kasi kailangan natin kunin yung second batch of order natin ng Sancto Perfume kasi maraming nag-order and gusto nilang matry. And super legit na nagtatagal yung amoy talaga ng Sancto Perfume. Kaya itry nyo guys para malaman nyo kung gaano siya kabango and very affordable na din siya. Nandito na nga ako sa LBC. Yan, makukuha ko na maya-maya yung package. Naantay ko na lang si ate. So, ang inday nyo, ayan. Pangit na ng hair ko, no? Kailangan ko na din talaga magpa-treatment. Pero kailangan ko munang kumayod para meron akong panggastos, diba? Hindi naman kasi ako maluho, guys. Dati oo, pero hindi na ngayon. Naglaylo na ako. And ayan, pinapa-fill up ako ng form kasi kailangan nila and yan na yung box. Medyo malaki. Pero ano, okay lang naman yun. Ayan, dala-dala ko ng ating Sancto Perfume. Kaya try-try nyo guys. And meron din palang sabon. Glutamansi yung sabon na yun. Kaya, what are you waiting for? Try nyo na para malaman nyo kung gaano kabango ang aming Sancto Perfume. Guys, European brand po siya. Sikat na rin naman siya. Talaga, parang kaamoy siya ng mga Bulgari, mga Versace, mga ganun. So, ayun guys, ganito nga pala sa aming lugar, tricycle. Papunta ako sa another city. Doon naman tayo sa may Buntun. Yung isang SM City, guys, ha. So, ayan, nagpunta nga ako ng Mr. DIY muna. Ayan, nagtingin-tingin ng mga ng pang-anek-anek sa buhok, mga ganun. Kasi mahilig ako mag-style ng buhok. Ganun.
Ayan, nagtitingin ako ng hairpin kasi gusto ko magbigay ng parang gift sa aking customer. And ayan, nagutom ang inday nyo, kakalakad, kaka-travel. So, kumain muna ako sa Greenwhich. Gutom na gutom na ako niyan. Ang in-order ko nga pala is spaghetti, chicken, and one rice. Combo na rin naman yan. Actually guys, pag lumalabas ako, hindi talaga ako masyado kumakain sa labas kasi nagtitipid na talaga ako. And mas gustuhin ko na lang na bumili, mas lulutuin ko na lang sa bahay kasi para makatipid talaga ako. Hindi ako masyado kumakain guys pag lumalabas ako. Talagang tinitipid ko yung pera ko, ganun. Matipid kasi talaga, talaga ako guys.
Guys, alam nyo ba, kakauwi ko lang ngayon and magre-review tayo ng product. Mabubudol talaga kayo sa product na to guys. Kasi itong product na to, legit na nagtatagal yung amoy sa inyong katawan. So, walang iba kundi ang tinutukoy kong product ay ang Sancto Perfume. Kita nyo naman guys, sa halagang 320 pesos, meron na kayong pangmayamang perfume na katumbas ng Versace and ng Bulgari. Guys, 320 lang yan ha. Legit na nagtatagal yung amoy sa inyong katawan, sa inyong mga damit. Kaya yung mga walang jowa dyan, humabol kayo kasi limited stocks lang to. Baka sakaling pag trinay nyo si Sancto, magkakajowa kayo at di kayo iwan ng mga jowa nyo. Totoo. Pero totoo guys, gamit ko ngayon si Damsel. Super bango niya. Nag-i-invest ako ng pabango sa sarili ko. Umabot ako ng 6K pesos. Pero si Damsel, siya na ngayon ang second.